Ito rin. Dalawang piraso din. Hello guys. Oh, ayan yung nilalakaran namin. Mag-ikot-ikot kami. Kasi wala kaming pasok ngayon. Punta kami doon sa grocery. O, nilalakad lang. Yan yung kasama ko. Oh. So, sa mga gustong pumunta ng Kuwait, samahan nyo kami guys para magkaroon kayo ng idea kung magkano yung presyo ng mga bilihin dito sa Kuwait. Sa mga nagbabalak papuntang Kuwait. Hi guys. Oh, ayan yung lalakaran namin. Oh, samahan nyo kami guys. Guys, yung aming nilalakaran papunta sa pupuntahan namin grocery. Tawid kami ng overpass. Lakad kami guys. Punta kami dun sa grocery. Ayan. Lakad kami dyan guys. Oh, malapit-lapit na kami guys sa pupuntahan namin grocery. Sa mga nagbabalak pa pumunta ng Kuwait guys, ito yung itsura ng Kuwait. <laughs> Yan guys, dito na kami. Oh. Kita ko guys sa inyo kung ang price.
Oh, yung ganito guys, oh. Price. Oran. Ano? 900 fils. Oh, ito guys. Panggiling ng sibuyas, bawang, luya. Magkano yan? Ayan, oh. 900 fils din. Oh, yung ganito guys, oh. Tatlong piraso pa yun. 900 fils din. Oh, ito may nakalagay na ano, welcome. Ang price niya yan, 900. 900. Wala pa siyang 1 KD. Oh, ito. Towel. Pure cotton daw. 900 din. Ayan yung price. Tatlong piraso. Ito guys, oh, hanger. Ilang piraso to? 2, 4, 6, 8, 9, 12. 12 pieces. Ayan, 900. 900 fils. May kulay itim. Oh, 900 fils din. Price ng sabon guys. Oh. 4 KD and 250. Ilang kilo? Ang dami pala to, dalawang piraso. Downy. Oh, ito. Yung isang balot na ganito. Ito yung presyo. 2 KD 100. Oh, yung watermelon. Yung kalahati ng watermelon. Alam mo kung magkano? Yun ang presyo. Kalahati lang yun ha. <laughs> Ito guys, yung kamote rito. Kamote. Ito yung kilo niya, oh, 345. <laughs> Yung kamote natutuyo na.
Yung pinya guys. Oh, ito yung per kilo. 890. Ito guys, saging. Ito guys yung ano, per kilo niya. 695. Yung sili guys. Ito yung sili. Ayan ang mga price ng sili. Ito guys yung bunga ng ano, bunga ng malunggay. Oh. Ang mahal nito guys. Ayan yung presyo. Sa Pilipinas, hindi kasi nung pinapansin to, pero dito ang mahal. Ito yung Oppo. Ayan yung price. Ito naman yung okra. Yan guys yung price niya. Ito guys yung sitaw. Ayan yung price ng sitaw guys. Oh. Dito guys, ang dami mga dahon-dahon na itinitinda. Oh. Dahon-dahon. Hindi ko alam kung anong pangalan. Ito. Tsaka ito guys, oh. Ito rin, oh. Di ba sa Pilipinas, pagkain ng ano to, kalabaw. Pero dito guys, tinitinda. Oh. Ito yung kamatis. Ayan guys yung price niya. Carrots. Ayan yung price ng carrots. Sili. Ayan guys ang presyo ng sili. Guys, ito yung patatas. Ayan yung per kilo niya guys.
Ito yung pambansang tinapay dito guys. So kung tawagin dito ay kubos. Alam nyo ba kung magkano to dito? Yan oh, 500. Isang ganito. Pambansang tinapay sa Kuwait. Oh. Ito ay coffee premium. Ito yung price. Parang ang sarap. Nescafe 3 in 1. Yan yung price niya. Yung itlog guys. Yung price niya, oh, 1-1. Egg. Egg, white egg. Ito guys, yung rice nila. Umbrella. 5 kilo. Tapos ang presyo niya guys, yan oh. 3 KD. Ito mayroong ibang rice yata. Ah, wala. Ito ibang klaseng rice. Ano to? XL. Yan. Ito naman yung price niya. 5 kilo rin yan guys. Sa mantika guys, oh. 3 liter. So, ito yung price niya guys. 2290. Dito tayo guys sa isda. So ito yung pusit. Ang kilo, ayan ang kilo ng pusit. Ito, hindi ko alam ano pangalan ng isda. Ayan yung mga kilo.
Oo.
Grabe oh.
Lapu-lapu.
Ito, lapu-lapu. Ayan oh, 5. Yan ang kilo, oh. 5 dinar. Ruby.
Kapatid ng bangus.
Ito, maliliit na bangus. 2 KD yung kilo, 2 KD 990. Tapos yung tilapia nila guys, oh. Yan ang presyo guys, oh. 890. Tilapia. Oh, yung isda, boneless.
Fish fillet.
White fish fillet. Ang price niya guys, yan oh. Okay. Oh, guys, so yung salmon ganyan lang kaliit. Pero yung presyo niya guys, oh, 2 KD 125. Oh, di ba? Mahal. Oh, ito karne ng baka. Yan yung price niya guys, oh, 1730. Baka yan, oh, 1 kilo. Baka. Ito may halong buto-buto. Ang presyo 1865. Ito guys, yung presyo ng chicken. Oh, isang buong chicken. Yan ang price niya. Ito. Ang presyo. Ayan, oh, dalawang piraso. Maliliit lang siya. Ayan guys, yung price niya, oh. Ito rin. Dalawang piraso din. Oh, ito rin, oh. Ayan yung presyo. Kaya kung pupunta ka ng Kuwait, tapos ang sahod mo ay 120 KD, nako, grabe yung pagtitipid talaga guys. So, yun lang guys. Sana mabigyan ko kayo ng idea sa mga gustong pupunta ng Kuwait. So, ayan guys. Tapos na kami mag-ikot-ikot guys. Uwi na kami, gabi na naman. Saan tayo dadaan? Doon? Oo. Gabi na guys. Uwi na. Inabot kami ng dilim guys, kakakaikot.
So, yun yung dadaanan namin. So, uwi na kami. Saan tayo daan?
Ito.
Tara, diretso na dyan. So, yan guys, naabot kami ng dilim. Oh, kasama ko.
Hello guys,
Yan lang nabili namin. <laughs> So, ayan lang guys. Thank you for watching.